Hello mga ka-vloggers, maglalagay ulit tayo ngayon. Titingnan natin, kahapon nakahulihan tayo ng isa. Dito sa may hinog na palay na to sa likod ko. Dito tayo maglagay mga ka-vloggers sa hinog na palaya na to. Tatry natin dito. Diyan sa kalaparang yan. Ayan mga ka-vlogs, malapad din yung kabukiran na yan. Diyan tayo maglalagay. Diyan sa area na yan. Tayo maglalagay mga ka-vlogs, maghahanap tayo. Saan tayo makapwede makapaglagay dito. Lagay na tayo ka-vloggers diyan sa kabukiran na yan. Ayan, standby muna tayo dito. Ta mainit. Pahinga muna tayo. Balikan natin mamaya maya, tingnan natin kung makakuha. Ayan, pansin diyan sa lugar na yan, diyan tayo naglagay. Ayan, sa gilid-gilid lang ng pilapil na yan mga ka-vloggers, yan. Hindi na tayo masyado nagpakalayo. Ta masyadong ano, magubat. Mahirap na, baka matsambahan tayo ng Philippine Cobra. Nakabota na nga tayo, kaya lang nakashort tayo. Medyo delikado dito mga ka-vloggers kasi napakaraming ahas dito sa lugar na to. Kaya lang kailangan natin balikan tong uh, panghuhuli ng tikling gamit ang kawil kasi wala, wala na yung ating mga followers mga ka-vloggers. Balik tayo sa panghuhuli ng tikling nang sa ganun ay lumakas uli ang ating uh, YouTube channel. Hanggang sa muli sa Jun Abucal YouTube channel. Kung bago pa po kayo sa akin, bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa aking mga bagong uh, videos. Shoutout sa aking mga subscribers, kay Kabagis Hunter. Shoutout sa iyo Kabagis, at saka sa ating mga dating subscriber, uh, wala yung listahan ko. Uh, di bali pagka ano, isa-shoutout ko kayo sa mga susunod kong videos mga ka-vloggers.